Aries, kapag may tiwala ka sa tamang hakbang, ang mga resulta ay laging magiging pabor sa iyo. Ang pananalig sa sarili ay susi sa tagumpay. Para sa two-digit number ay number 7 at number 14. Para sa three-digit number ay number 1, number 3, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 12, number 15, number 20, number 27, number 33, at number 11. Taurus, manalig ka sa mga bagay na dapat mong gawin, at darating ang gantimpala ng iyong pagsisikap. Ang bawat kilos na tapat ay magbubunga ng maganda. Para sa two-digit number ay number 6 at number 12. Para sa three-digit number ay number 4, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 3, number 11, number 18, number 24, number 30, at number 41. Gemini, kung naniniwala ka sa tama at ginagawa mo ito ng may tiyaga, siguradong darating ang magandang bunga. Ang pananampalataya sa gawain ay kalakip ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number 8 at number 19. Para sa three-digit number ay number 2, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 14, number 21, number 28, number 36, at number 45. Cancer. Ang pananalig sa dapat gawin ay nagbibigay ng tibay ng loob. Hindi hadlang ang pagsubok dahil sa huli, ang resulta ay tagumpay. Para sa two-digit number ay number 5 at number 16. Para sa three-digit number ay number 0, number 3, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 4, number 12, number 19, number 25, number 32, at number 40. Leo, ang tiwala sa iyong mga ginagawa ay magdadala ng liwanag. Manalig at kumilos ng wasto, at tagumpay ang kasunod. Para sa two-digit number ay number 9 at number 13. Para sa three-digit number ay number 1, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 15, number 20, number 26, number 34, at number 30.
Virgo, huwag magduda sa dapat mong gawin. Ang bawat hakbang na may pananalig ay tiyak na maghahatid ng maganda at positibong resulta. Para sa two-digit number ay number 10 at number 18. Para sa three-digit number ay number 2, number 4, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 7, number 14, number 22, number 29, number 35, at number 23. Libra, manalig sa iyong ginagawa at huwag hayaang guluhin ka ng alinlangan. Ang pagkilos na may tiwala ay laging may magandang bunga. Para sa two-digit number ay number 7 at number 15. Para sa three-digit number ay number 3, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 12, number 11, number 23, number 30, number 37, at number 3. Scorpio, kapag ang puso at isip ay buo ang paniniwala, hindi ka maliligaw sa daan. Ang pananalig sa tama ay magdadala ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number 6 at number 14. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 3, number 12, number 19, number 28, number 36, at number 41. Sagittarius, ang pananalig at tamang gawain ay gabay sa landas ng tagumpay. Huwag matakot, dahil ang bunga ay laging mabuti. Para sa two-digit number ay number 8 at number 17. Para sa three-digit number ay number 1, number 4, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 11, number 13, number 21, number 27, number 34, at number 25. Capricorn, kung ikaw ay maniniwala sa dapat gawin at sisikaping tapusin, ang resulta ay magdadala ng tagumpay sa iyo at sa pamilya. Para sa two-digit number ay number 9 at number 12. Para sa three-digit number ay number 3, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 40, number 13, number 18, number 25, number 33, at number 42.
Aquarius, manalig ka sa iyong kakayahan at sa dapat na gawin. Ang pananalig na ito ang magiging tulay patungo sa tagumpay at kaginhawaan. Para sa 2-digit number ay number 5 at number 11. Para sa 3-digit number ay number 0, number 4, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 2, number 13, number 20, number 29, number 36, at number 43. Pisces, sa pananalig sa tamang gawain ay naroon ang biyaya. Ang tagumpay ay laging sumusunod kapag may tiwala at tamang pagsusumikap. Para sa 2-digit number ay number 7 at number 16. Para sa 3-digit number ay number 1, number 2, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 32, number 14, number 19, number 28, number 35, at number 40.